Hi, welcome po sa Real Life Journey, and uh, once again, tayo po ay merong uh, pag-aaralan. Uh, ito pong Real Life Journey ay para po matuto tayo uh, patungkol sa discipleship dahil yan po ang ating uh, kailangan na ipatupad sa buhay natin. At uh, tayo po ay manalangin as we uh, go into this session for today. So let us pray po. Panginoon, uh, tulungan niyo po kami upang uh, sa ganoon ay maunawaan namin mabuti kung uh, paano po ba kami magiging isang tunay na alagad ni Kristo sa pang-araw-araw naming buhay. Mangusap kayo, Panginoon, sa amin sa pamamagitan ng session na ito at uh, gabayan niyo po ako, Panginoon, para sa ganoon ay maipaliwanag ko ang uh, mga katuruan na ito, Lord God, sa uh, pagkakataong ito, Panginoon. Salamat po, Panginoon, sa iyong banal na Espiritu na siyang nagtuturo sa amin at gumagabay sa amin. Purihin ka, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Alright. So tayo po ay dadako sa ating uh, real life journey at uh, tayo po ay nasa session five, no, ng ating uh, pinag-aaralan. At uh, ito'y pinamagatang uh, prerequisites for discipleship. Nung nakaraang session po, pinag-usapan natin kung ano yung mga nagiging hadlang, ano, uh, o sagabal, bakit hindi tayo nakakasunod sa Panginoon. Ngayon naman, gusto natin pag-usapan kung ano yung mga bagay na maaari makatulong sa atin sa ating uh, pagsunod sa Panginoon. Kaya ito po yung tinatawag na prerequisites. Ito yung mga makakatulong sa atin upang uh, sa ganoon tayo po ay uh, maging uh, epektibo sa ating uh, pagiging mga alagad ni Kristo. So, uh, una sa lahat, ano, gusto kong tingnan natin itong uh, talatang ito mula sa Matthew eight verses eighteen to twenty-two. Sinabi po rito na when Jesus saw the crowd around him, uh, he gave orders to cross to the other side of the lake. Then a teacher of the law came to him and said, "Teacher, I will follow you uh, wherever you go." So here's a person po na nagnanais o may desire po siya na sumunod sa Panginoon. Sa madaling salita, gusto niya maging disciple of Jesus Christ. Now, sabi po sa susunod na talata, Jesus replied, "Foxes have dens and birds have nests, uh, but the Son of Man has no place to lay his head." So si Jesus Christ po ay isang itinerant uh, rabbi. In other words, wala po siyang permanenteng uh, uh, residence. No? Siya po ay gumagala, umiikot, nagtuturo ng salita ng Diyos sa iba't ibang lugar. Kaya sabi niya dun sa tao na nagnanais maging isang disipulo, ready ka ba sa ganong klaseng uh, sacrifice o sa ganong klaseng commitment? So pinaiisip niya yung tao na yun, ano? And then sabi sa susunod na verse, verse twenty-one, another disciple said to him, uh, "Lord, first let me go and bury my father."
So itong tao na to, uh, iniisip niyang maigi na, well, may mga responsibilidad pa ako, may mga kailangan akong gawin, may mga tao na mahalaga sa akin. So, you know, sabi ni uh, Jesus sa kanya, no? Uh, Jesus told him, follow me and let the dead uh, bury their own dead. So very striking yun, ano? Parang sinasabi ng uh, uh, Panginoong Jesus sa, sa kanya, no? Kung gusto mo talaga maging uh, disciple ko, kailangan timbangin mo maigi yung mga priorities mo. So, kinakailangan po natin maunawaan na yung uh, uh, mabuting balita ng Panginoon sa atin is that mararanasan natin ang mga pagpapala ng kaharian ng Diyos only when we pursue, ika nga, yung discipleship o yung tinatawag natin interactive faith with Jesus Christ sa pang-araw-araw, and that requires certain things. So yan po yung ating nais na talakayin, ano? Ano po ba yung mga kailangan? Kaya ang pag-uusapan natin ngayon ay ang seven prerequisites o yung mga kinakailangan para sa ganon ay talagang hindi tayo uh, mabigo doon sa ating um, uh, layunin na maging mga tagasunod ni Kristo. Ito po yung mga prerequisites, yung mga kailangan po. Una sa lahat ay genuine conversion o yung pagkakaroon ng tunay na talagang uh, uh, pagsisisi at pagbabalik loob sa Panginoon sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo Jesus, no? Uh, ating tingnan itong talata na to sa Acts chapter eight, uh, verse fourteen to twenty-four. Sabi po rito, when the apostles in Jerusalem heard that Samaria had accepted the word of God, that is the gospel po, they sent Peter and John to Samaria. When they arrived, they prayed for the new believers there that they might receive the Holy Spirit. So, kinakailangan matanggap ng mga tao yung Holy Spirit because the Holy Spirit had not yet come on any of them. They had simply been baptized in the name of the Lord Jesus. So may mga pagkakataon po na ang mga tao minsan may hindi agad nila nararanasan, may delay po yung ano, ng karanasan nila, yung tinatawag na spirit baptism. Uh, in this case, ganun po yung nangyari sa mga taga-Samaria. Sabi sa verse seventeen, then Peter and John placed their hands on them and they received the Holy Spirit. So sa pamamagitan po ng laying of hands na kompleto po yung kanilang conversion, sila ay naging mga mananampalataya talaga, mga anak ng Diyos na naisali sa pamilya ng Diyos. Uh, pero sabi sa verse eighteen, when Simon saw that the Spirit was given at the laying on of the apostles' hands. Si Simon po ay uh, isa pong, uh, kumbaga parang masasabi natin, ano, uh, magikero, parang gano'n, ano. Meron siyang mga uh, ginagawa doon sa lugar na yun na parang namamangha yung mga tao kasi uh, nadideceive niya. No? Pero si Simon po, sabi niya, saw that the Spirit was given at the laying on of the apostles' hands. He offered them money and said, uh, give me uh, also this ability so that everyone on whom I lay my hands may receive the Holy Spirit." So dito makikita natin na si Simon parang nakita niya yung opportunity na parang meron siyang pagkakitaan, no? Uh, kasi yun na nga yung ginagawa niya prior to this um, uh, particular na incident. At sabi sa verse twenty, Peter answered, uh, "May your money perish with you uh, because you thought you could buy the gift of God, yung Holy Spirit, with money. Uh, you have no part or share in this ministry because your heart is not right before God." So mukhang meron pong kulang sa kanyang uh, ika nga, conversion, ano? Na hindi pa talaga siya fully nagre-repent, no? At sabi nga ito sa verse twenty-two, "Repent of this wickedness and pray to the Lord in the hope that He may forgive you for having such a thought in your heart. For I see that you are full of bitterness and captive to sin." Sa madaling salita, itong si Simon, uh, bagamat kasama siya doon sa mga taong naroroon na nakikinig ng salita ng Diyos, et cetera. Pero it seems like merong mga issue sa buhay niya at sa puso niya na hindi pa talaga fully nasusurrender sa Panginoon. So sabi sa verse twenty-four, "Then Simon answered, 'Pray to the Lord for me so that nothing you have said may happen to me.'" So dito natin makikita na talagang hindi pa siya fully nagsusurrender sa Panginoon kasi ang kanyang iniisip lang ay yung consequences, ano? Hindi niya iniisip yung relationship niya sa Panginoon, kung ito ba ay tama na o hindi. So sa madaling salita, para tayo po ay maging successful sa pagiging disciple, kailangan talaga po maging totoo yung ating uh, conversion. So yung tinatawag nating genuine conversion. Kaya napakahalaga po na sa pag uh, ano natin, pagsunod natin sa Panginoon, ito, ito nga po yung unang-unang uh, tinatry natin i-assess, no? Sa isang tao halimbawa na na-water baptized, no? O even kunyari, um, quote unquote, baka na spirit baptized pang gano'n, pero hindi tayo sigurado kung yung nga ba ay genuine o hindi. So tinitingnan natin yun, ina-assess natin kung yung ba ay totoo nga ba talaga o parang minsan kasi parang meron lang mga uh, behavioral na expectations, na mga nakikita siguro sa paligid. Kaya minsan nagagaya lang po pero hindi talaga totoo yung uh, pagbabagong buhay ng isang tao. So very important po na may surrender talaga lahat ang ating buhay sa Panginoon. Hindi naman ibig sabihin na kinakailangan po tayo ay maging perfect, kundi kailangan matotoo po yung ating uh, pagsisisi, totoo po yung pagtitiwala natin kay Kristo Jesus uh, bilang tagapagligtas, bilang Panginoon natin, at uh, siyempre siya ay magbabago sa buhay natin. So hindi natin sinasabi na kailangan mabait na, mabait na tayo ng husto, no? Pero kailangan maging totoo yung ating uh, pagsuko at pag-surrender sa Panginoon.
Ngayon, ang ikalawang kinakailangan po talaga is the gift of the Holy Spirit. Nakita na nga po natin yun sa binasa natin. Very important siyempre yung gift of the Holy Spirit. Kaya makikita natin sa Acts nineteen, ano? Sinasabi rito, while Apollos was at Corinth, no? Sa verse one, Paul took the road through the interior and arrived at Ephesus. There he found some disciples and asked them, "Did you receive the Holy Spirit when you believed?" So gaya ng kaninang binasa natin, meron din ganitong sitwasyon dito sa lugar na ito. At sabi niya, they answered, "No, we have not even heard that there is a Holy Spirit." So Paul asked, then what baptism did you receive? John's baptism, they replied. So ito yung water baptism, no? Paul said, uh, John's baptism was a baptism of repentance. He told the people to believe in the one coming after him, that is, in Jesus. On hearing this, they were baptized in the name of the Lord Jesus. When uh, Paul placed his hands on them, the Holy Spirit came on them, and they spoke in tongues and prophesied. There were about twelve men in all. So, yung gift of the Holy Spirit po, siyempre hindi naman natin yan kontrolado dahil si Lord naman talaga ang nagbibigay ng ganyang kaloob. Pero yan din po yung prerequisite eh. Kailangan natanggap natin yung Holy Spirit o yung tinatawag nating Spirit Baptism para sa ganun po talagang magkaroon tayo ng uh, power o kapangyarihan to live the life that uh, the Lord is calling us to live. Kasi hindi natin kaya yun sa sarili natin uh, kakayanan o sarili nating abilidad. So, kailangan maging totoo yung conversion natin at kailangan matanggap natin yung Holy Spirit sa buhay natin kasi yun ang magbibigay sa atin ng uh, ika nga grace para makasunod sa Panginoon ayon sa kanyang kalooban. Okay? So, pangatlo po, kailangan natin ng community of faith. Eh, prerequisite po yan. Kinakailangan maging bahagi tayo ng isang komunidad ng mga mananampalataya kasi hindi natin kayang maging disciple ng mag-isa. So, yung genuine conversion, importante, yung gift of the Holy Spirit, at yung community of faith. Kaya ito yung makikita natin sa Acts chapter two, verses, uh, verses forty-two to forty-seven. Uh, sabi nga niyan, they devoted themselves to the apostles' teaching and to fellowships, to the breaking of bread and to prayer. Uh, everyone was filled with awe at the many wonders and signs uh, uh, that uh, uh, performed by the apostles. All the believers were together and had everything in common. So they sold property and possessions to give to anyone who had uh, need. Every day they continued to meet together in the temple courts. They broke bread in their homes and ate together with glad and sincere hearts, praising God and enjoying the favor of all the people. And the Lord added to their number daily those who were being saved. So napakahalaga po. Prerequisite po yan for discipleship, yung maging bahagi tayo ng isang community of faith.
You know, gusto ng Panginoon na maranasan natin every spiritual blessing of the kingdom of God, pero hindi yan mangyayari kung hindi nga po, first of all, genuine yung ating conversion. Uh, siyempre, yung gift of the Holy Spirit, napakahalaga po. And being part of a community of faith, napakahalaga po niyan. So, ikaapat na prerequisite naman po ay yung spiritual companion. Kailangan meron pong mga kasama tayo na naggagabay sa atin, marahil uh, uh, nauuna lang sila ng kaunti sa atin, pero sila po yung parang mas nakakaunawa ng siguro ng konti o minsan mas advanced sila sa atin sa Christian life. So kailangan natin ng mga taong tutulong sa atin sa ating uh, journey of faith, no? Uh, tingnan natin yung sinasabi sa Acts eighteen verse twenty-four to twenty-eight. Sabi dito, no, meanwhile, a Jew named Apollos, a native of Alexandria, came to Ephesus. He was a learned man with a thorough knowledge of the Scriptures. So ito, maalam na to sa Bible, no? He had been instructed in the way of the Lord, and he spoke with great fervor and taught about Jesus accurately, though he knew only the baptism of John. So, ganun din, ano? Parang meron siyang kulang dito. He began to speak boldly in the synagogue. Uh, when Priscilla and Aquila heard him, they invited him to their home and explained to him the way of God more adequately. No, hindi man sinasabi ko ano yung tinuro ni Priscilla and Aquila, pero we could uh, assume na may kinalaman siguro to sa Holy Spirit or sa baptism of the Holy Spirit na kailangan maintindihan niya na kasi it, uh, you know, entering into the kingdom of God is all about uh, living a life that is empowered by the Spirit. Hindi lang ito parang nagkaroon lang tayo ng bagong uh, relihiyon, but rather it's an experience of being born again into a new kind of life uh, empowered by the Spirit of God. So we're entering into a new experience dito, and only the Holy Spirit can enable us, no, to uh, to understand God's will, to live according to God's will, and to minister or serve in the power of the Holy Spirit, which is evidence po o ebidensya ng kingdom of God. And so sabi sa verse twenty-seven, when Apollos wanted to go to Achaia, the brothers and sisters encouraged him and wrote to the disciples there to welcome him. Uh, and when he arrived, he was a great help to those who by grace had believed. So naging ano siya, mas mabisa siya because now he has a full understanding ng uh, you know, ng what it means to uh, be in God's kingdom and to live in the kingdom of God. So sabi nga sa verse twenty-eight, for he vigorously refuted his Jewish opponents in public debate proving from the scriptures that Jesus was the Messiah. So he became more and more effective. Nung umpisa, yun, mahusay na siya, but through the power of the Spirit of God, na-anoint yung kanyang uh, uh, knowledge and wisdom, no, in the scriptures, at lalong, you know, nagkaroon ng bisa, no, yung kanyang uh, ministry. So tayo rin po, napakahalaga na yan po ang maging uh, karanasan natin, na there will be people who would come alongside to help us understand yung uh, patungkol po sa pagiging uh, disciple o yung tinatawag natin discipleship. Kaya nga po dito sa Real Life Journey, pinag-aaralan natin itong mga bagay nito, and I hope and pray na meron pong umaalalay sa inyo, tumutulong dito sa pag-aaral na ito, kasi kailangan maproseso natin, hindi, hindi pwedeng parang head knowledge lang ito. Kailangan merong mga tao who have gone ahead of us para tulungan tayo dito sa journey na ito. So, yun po yung napakahalaga. So, kailangan ng conversion, genuine conversion, kailangan ng gift of the Holy Spirit, kailangan natin ng community of faith, kailangan natin ng mga spiritual companions, pero kinakailangan din na magkaroon po tayo ng desire na, na sumunod at lumago sa ating faith, no? Ganito po ang sabi sa Philippians chapter two, verse twelve to thirteen. Therefore, my dear friends, as you have always obey, obeyed, not only in my presence, but now much more in my absence, continue to work out your salvation with fear and trembling, for it is God who works in you to will and to act in order to fulfill His good purpose. So dito makikita natin na si Lord yung nagbibigay ng desire sa puso ng bawat anak ng Diyos para sila po ay magkaroon ng ika nga ng, ng motibo, ng desire to pursue God, to pursue the kingdom of God sa buhay nila, to seek first God's kingdom. So napakahalaga po ng desire kasi hindi natin po yan pwedeng ipilit kahit kanino eh. So ang real life journey po para sa mga tao na binibigyan ng Panginoon ng, ng pagnanasa na lumago sa kanilang uh, pananampalataya, sa kanilang relationship with the Lord. At hindi natin pwedeng uh, ipilit po yan. So yan ay something na uh, ang Holy Spirit ang naglalagay sa puso ng bawat uh, uh, mananampalataya, no? So hindi lahat ng tao ay magpapatuloy bilang isang mga bilang isang disciple ni Christ. May mga tao na pagkatapos nila halimbawa na mag-R L B S o Real Life Bible Study o kaya pagkatapos ng Freedom Day, siguro a-attend ng church sandali, pagkatapos unti-unti nang uh, mawawala o tatamarin na.
Now, I'm sure na si Lord ang nagbibigay sa kanila ng desire, pero minsan hindi po nila yan pinapansin o kinukultivate, kaya unti-unti uh, nawawala. Pero napakahalaga po nun. Kaya tanungin natin sarili natin, gusto ba natin na talagang maranasan ang mga blessings ng Kingdom of God sa buhay natin? Gusto ba natin magpatuloy? Si Lord talaga nagbibigay ng ganyang klaseng mga desire. Pero ang, ang tanong nga po natin, are we aware uh, dun sa mga desire na yun sa puso natin? No? So minsan kasi marami tayong mga kaabalahan, kaya minsan yung desire na yun unti-unting na isasantabi. Now, pang-anim po na prerequisite ay yung commitment to a process. Kasi po, kinakailangan naintindihan natin na journey ito. Kaya ang tawag natin sa kurso na to ay real life journey kasi it's a process. Hindi po yan overnight. Kaya para maging effective tayo in following Christ, kailangan naiintindihan po natin na it would take time, ano? Kailangan po ng training, kailangan po ng proseso, kailangan ng mga ika nga pag-surrender sa Panginoon ng mga bagay-bagay at pagtanggap sa Panginoon ng mga bagong mga kaisipan, mga bagong uh, uh, pananaw sa buhay. So kailangan may commitment to a process. Ganito po ang sinasabi sa Ephesians chapter four, no, verses seventeen to twenty-four. So I tell you this and insist on it in the Lord, that you must no longer live as the Gentiles do, in the futility of their thinking. Uh, they, they are darkened in their understanding and separated from the life of God because of the ignorance that is in them due to the hardening of their hearts. Having lost all sensitivity, they have given themselves over to sensuality so as to indulge in every kind of impurity, and they are full of greed. So, yan daw po yung mga karakteristik ng mga taong wala sa Panginoon. No? Now, siyempre, tayo, ganun din tayo dati, no? Kaya sabi dito sa verse twenty, that, however, is not the way of life you learned when you heard about Christ and were taught in Him in accordance with the truth that is in Jesus. So, mayroong kinakailangan na pagsasanay, kailangan merong hindi lang po kaalaman, kundi yung integration ng kaalaman na to sa buhay natin so that it becomes really uh, our life, you know. Um, mahalaga po sa discipleship kasi hindi lang po yung nag-aaral tayo. Kinakailangan kasi na-integrate natin yan sa buhay natin at uh, tayo po ay nagkakaroon ng ano ng uh, transformation. And siyempre si Lord naman talaga ang gumagawa niyan. Pero kailangan tayo po ay mag- mag-interact, mag-cooperate, mag-obey sa Panginoon by the grace of God. So sabi dito sa verse twenty-two, you were taught with regard to your former way of life to put off your old self, which is being corrupted by its deceitful desires, to be made new in the attitude of your minds, and to put on the new self created to be like God in true righteousness and holiness.
So it is a process po. It is not something na basta-basta nangyayari. Prerequisite po yan for effective discipleship. Kasi kailangan po ng perseverance, you know? Dahil minsan magkakaroon tayo ng mga, mga failures, pero hindi naman tayo failure. We will just be, ika nga, failing in some areas of our life. Bahagi po kasi ng transformation natin yung ganun, no? Minsan may mga pagkakamali, may mga nagagawa tayong hindi tama. So minsan ma-, maaaring matukso tayo na mag-give up kasi, naku, ba't ako ganito, ganito pa rin ang buhay ko. But what is important is yung pagtsatsaga natin doon sa proseso na yon. That's the only way na we can overcome, no? Of course, we persevere not by our own strength or ability. Uh, we rely on the Lord, no? Sabi nga na He who began a good work in you will complete it, no? So sa madaling salita, we put our hope in the Lord na siya yung kumikilos sa buhay natin para mapatupad natin yung kanyang kalooban. So, panghuli, of course, is perseverance. Gaya, gaya nga ng nababanggit-banggit ko na kanina, no? Napakahalaga po ng pagtsatsaga dun sa proseso na yon na ginagawa ng Panginoon. So, prerequisite po yan. Sabi sa Hebrews chapter twelve, verses one to three, Therefore, since we are surrounded by such a great cloud of witnesses, let us throw off everything that hinders and the sin that so easily entangles. So may mga bagay kailangan, kailangan natin ano, i-give up, you know, bitawan na, and allow the Lord to renew our minds and our hearts. And let us run with perseverance, sabi ng author nito, the race marked out for us, fixing our eyes on Jesus, hindi sa sarili natin, hindi yung nakafocus tayo sa mga kahinaan o pagkapalpakan natin, but on Jesus, the pioneer and perfecter of faith. Siya yung magtatapos, siya yung nag-umpisa, siya rin yung magtatapos. For, uh, for the joy, sabi nga niya, set before him, he endured the cross, you know, uh, scorning its shame, and sat down at the right hand of the throne of God. Consider him who endured such opposition from sinners, so that you will not grow weary and lose heart. Napakahalaga po yan uh, in order for us to be uh, successful do sa ating uh, minimithi na maging disciple of Jesus Christ. Uh, siyempre, si Lord talaga yan from beginning to end. Pero kinakailangan po na uh, you know, uh, panghawakan natin yung grace of God sa buhay natin each and every day. Huwag tayo mag-focus sa sarili natin, but trust in the Lord at all times, relying on Him, no? At uh, merong mga times na minsan parang may mga pagkakataon na may, may pang, panghihina o meron man tayong mga nagagawang uh, hindi tama. Pero yun nga ang kagandahan ng mabuting balita kasi in Christ, tayo po ay justified now. Sa madaling salita, Uh, hindi na tayo dapat matakot dahil kahit magkamali tayo, tayo ay tinanggap na ng Panginoon, hindi dahil sa mga kabutihan natin, kundi dahil sa biyaya ni Kristo Jesus na ating Panginoon, na siyang namatay sa krus para pagbayaran ng lahat ng ating mga kasalanan. At hindi lang yun, siya po ay uh, nabuhay muli at nag-ascend into heaven and sat at the right hand of God. So tayo po, meron tayong intercessor, meron po tayong advocate, no? So wala na po tayong dapat ikabahala kahit na nagkakamali tayo, may, may kahinaan, may pagkukulang. So pwede na natin pagpatuloy yung ating karera, no, by the grace of God. So yan po yung uh, you know, good news sa atin ng, ng Panginoon eh. Kaya wag natin kalilimutan itong mga prerequisites na to, no? Genuine conversion, uh, yung gift of the Holy Spirit na napakahalaga po, yung community of faith na kinabibilangan natin, yung spiritual companion, o eh, gawin natin plural, companions, no, in the faith, yung desire po to grow, yung uh, commitment to a process, at yung perseverance. Yan po, mga bagay na uh, kailangan in place yan sa buhay natin dahil yan po yung mga prerequisites o makakatulong sa atin. Uh, in, imbis na tayo ay ika nga mag-give up uh, sa kalagitnaan, we will continue uh, in the Lord, fulfilling His purpose and will for us. So sa madaling salita, if you want to be a disciple, you can by the grace of God. So ang grace of God po ang, ang tutulong sa atin. Hindi po tayo dapat sumuko o mag-give up sapagkat ang Panginoon po ay uh, kasama natin para tulungan tayo sa ating paglalakbay. So purihin ang Panginoon. I hope you learned something dito sa ating uh, session na ito na tinatawag na prerequisites, no, uh, for discipleship. So God bless you, and uh, let's just close in prayer right now. Uh, Panginoon, maraming salamat po sa inyong biyaya na kami po ay uh, tinawag nyo at tinutulungan nyo, Lord God, upang sa ganon ay ma-experience namin lahat ng pagpapalang espiritual na inihanda mo para sa amin sa inyong kaharian. Thank you, Lord, na by the grace of God, maaari kaming maging uh, faithful and fruitful disciples of Jesus at ma-experience namin lahat ng pagpapala na inihanda mo para sa amin. Thank you, Lord. Maraming salamat po in Jesus' name. Amen and amen.